Hello, what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Ayan, so andito ulit ako, Mamay Love Advice, upang magbaga, magbigay o magbahagi na naman sa inyo ng ilang dagdag kaalaman o love advice pagdating sa inyong mga buhay pag-ibig. Okay? So mga kamamay, napakaganda na magiging topic natin ngayon. Kung sa tingin ninyo, kayo na lang palagi, mga girls, kayo na lang palagi yung nagdidemand ng oras sa inyong mga jowa, sa inyong mga asawa, at hindi na kayo nabibigyan ng pansin para kamustahin, para kulitin, para tanungin kung kamusta ba ang araw mo. Okay, sa madaling sabi, nawawala na po yung oras sa iyo ng isang lalaki, nawawala na po yung uh, time na i-chat ka niya, i-message niya. Okay? So ngayon, sa ating uh, video ito, pag-uusapan natin yung mga bagay, okay, o mga tips kung ano ba ang kailangan mong gawin upang ikaw naman ang i-message ng isang lalaki. Sa madaling sabi, siya naman ngayon, okay, ang magiging aligaga sa pag-message sa iyo. Okay, so gawin mo lang mga kamamay itong aking mga ituturo at aking mga tips na ibibigay sa iyo. Kung handa ka na, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin. So ano nga ba yung tip number one ko upang sa ganon is mag-message sa iyo ang isang lalaki? So number one, huwag kang masyadong bumabad sa usapan ninyo. Mga kamamay, ito yung kadalasang kamalian ng mga kababaihan. Okay? So kapag ka nasanay sila na palagi silang nag-uusap, kung nung unang uh, panahon, nung unang uh, una-una ninyo sa inyong relasyon, palagi kayong nagtatawagan, lagi kayong nag-uusap, lagi kayong nagkaka-chat, lagi kayong nagkaka-text, halos oras-oras, matapos ang maghapon, walang inorasan na magka-chat kayo. Well, hindi po tama yung ganong gawain. Siguro nung una, oo, tama. Pero kapag ka medyo tumagal-tagal na kayo, iwasan nyo po masyado ang bumabad sa ganyang usapan. Yung tipong wala na kayong topic pero nagsisend ka pa rin ng message. Okay, kumain ka na ba, ganyan, basta humaba lang ng humaba. Yung tipong all day long connection yung inyong mga cellphone. Okay? All day long, nag-uusap kayo kahit wala na kayong topic. Huwag pong ganun mga kamamay. Bakit? Mauumay po ang bawat isa, especially ang isang lalaki. Okay, kung ikaw girl, hindi ka nauumay na lagi kayo magkausap, halos maghapon kayo magkausap, sasabihin ko sa inyo, ang lalaki nauumay din po yan. Okay? Hindi lang siguro niya pinaparamdam sa'yo na nauumay siya kasi bago pa lamang kayo, pero tingnan natin pagdating ng uh, ilang mga taon o ilang mga buwan, mauumay sa dating nakasanayan mo na palagi siyang nagchat-chat, lagi siyang nagtatawag, uh, natawag sa'yo, lagi siyang nagmi-miss call sa'yo. Well, kapag ka tumagal kayo, malilimatahan yan, mababawasan yan. Bakit? Eh kasi nauumay na sila. Yung tipong wala na silang masabi, pero ikaw tuloy pa rin ang pagchat-chat, tuloy pa rin ang pagte-text, at kapag ka hindi nag-reply, nagagalit ka. Hindi po tamang gawain yan mga kamamay.
Ang gawin nyo po, mag-message lang kayo sa tamang oras. Mag-message lang kayo sa mga panahon na talagang may free time yung lalaki. Hindi istorbo yung message ninyo. Hindi istorbo yung pakikipag-chat niya sa inyo. Kasi kahit alam niyo may pasok, nasa school yung lalaki, pinipilit yung mag-reply. Tama ba yun mga girls? Di ba ang laking mali? E paano kung siya ay makita ng kanyang professor? Na cell, puro cellphone lang ang hawak, eh di ba? Di ba? Napag mapagalitan pa siya. So ano mangyayari pagka ganon? Di ba? So masisira ang kanyang pag-aaral. Hindi siya makakapag-focus sa kanyang ginagawa. Kaya mga girls, ang sinasabi ko sa inyo, huwag kayo masyadong bumabad sa pakikipag-usap sa kanya online o through cellphones. Ang gawin niyo po, hayaan niyo silang, hayaan niyo siyang gawin yung mga bagay na ginagawa niya. Hayaan niyo po sila na i-enjoy yung mga bagay na dapat ginagawa niya. Baka yung mga responsibilidad ng isang lalaki hindi niya nagagawa, especially sa kanyang pamilya, dahil gusto mo lagi siyang kachat katawagan. Kahit abutin kayo ng alas dos, walang problema kahit may pasok pa siya kinabukasan. Diba? Mga girls, masyado po kayong needy kapag kaganyan. Ang gawin nyo, maging busy kayo sa inyong uh, career, maging busy kayo sa inyong trabaho, maging busy kayo sa inyong uh, pagpapaganda, sa inyong pag-aayos. Mas makakatulong yan mga kamamay sa inyong relasyon kaysa palagi kayo nag-uusap, palagi mo siyang kinokontak, which is mali po. Kapag po kasi nasanay ang isang lalaki na palagi niyo siyang tinatawagan, palagi niyo siyang uh, kinukulit, pag nasanay ang mga yan, baka wala na rin silang gawing maayos sa kanilang buhay. Baka mamaya kahit yung trabaho nila, pabayaan na nila. Yung kanilang pag-aaral, hindi na sila makapag-focus. Kasi panay ang chat-chat mo sa kanya, panay ang message mo sa kanya. So maaaring marami ang maapektuhan sa mga ginagawa mong pangungulit sa kanya. Kaya kung ako sa inyo, para hindi rin manawa ang isang lalaki. Kaya po uh, yung ibang lalaki, naghahanap ng ibang kausap, naghahanap ng ibang uh, kachat, katext. Kasi halos lahat ng topic mga kamamay, na topic nyo na. Okay? Halos lahat ng gusto mong malaman sa kanya, nalaman mo na. So wala nang thrill mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, para magkaroon kayo ng magandang usapan, hayaan mo siyang makapag-ipon ng kwento, hayaan mo siyang makapag, uh, makapag-ipon uh, ng maaari niyang i-share sa iyong idea. Okay? So kapag kaganyan, mas uh, ganado kayong mag-usap, ganado kayong mag-chat, ganado kayong makipag-video call. Okay? So kasi kapag araw-araw, oras-oras kayo nagme-message sa isa't isa, wala. Walang patutunguhan pagka ganyan hanggang sa magkasawaan lang kayo.
Okay, para sa ganon, mag-message sa inyo ang isang lalaki at excited siyang mag-message, huwag kayong bumabad sa inyong usapan. Alright? So number two, iparamdam mo na hindi ka takot at demanding sa oras niya. Okay? So mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, hindi po mahalaga. Hindi po mahalaga na lagi niyo pong pinaghahanapan ang isang lalaki. Huwag, huwag niyo po silang paghanapan, especially nung atensyon na gusto niyong makuha sa kanya. Baka po ang ginagawa niyo dyan, eh palagi na lang kayo nagme-message, lagi na lang kayo nagchat-chat, sinasabi niyo na nagkukulang na sa oras, sa panahon. Huwag po ganun mga kamamay. Okay? So, ang uh, gusto nating mangyari dito, eh sila yung matakot na baka iwanan nyo sila. Sila yung maghabol sa inyo mga girls. Yun ang goal natin dito. Kaya huwag niyong ipakita sa kanya na naghahabol kayo most of the time. Huwag niyong ipakita sa kanila na masyado kayong needy. Lagi kayo naghahanap ng oras sa kanya. Lagi niyo siya pinaghahanapan ng atensyon. Huwag ganyan. Okay? Kung siya walang oras sa inyo, pwede pong uh, huwag din kayong magparamdam para alam niya o maramdaman niya kung ano yung feeling ng hindi mini-message. Okay, at the same thing, hindi ka naghahabol sa kanya. Kasi kapag ka ang lalaki ay nakaramdam na ang isang babae is naghahabol sa kanya most of the time, okay, lagi kayong nagtatampo, nagagalit kapag ka hindi, hindi kayo mini-message. Kapag ka ang lalaki nakaramdam ng ganyan, masyado kayo naghahabol, lalo pong lumalayo ang mga yan. Lalo pong uh, hindi kayo i-message ng mga yan. Kasi hindi po kayo mamimiss. Hindi po kayo hahanapin. Yung kilig factor, hindi niya mamimiss kasi palagi lang kayong nandyan. Pero kung lilimitahan ninyo ang inyong pag-message sa kanya at pararamdam nyo na hindi kayo takot na mawala siya, ay talagang mag-iisip ang lalaki. Mag-o-overthink yan kung bakit hindi ka na nagme-message, hindi ka na nagpaparamdam, hindi ka na tumatawag. So ang mga lalaki bigla yung mag-iisip, bakit kaya ang babae na to hindi na nagme-message sa akin? Ano kayang nangyari dito? Baka mamaya may pinagkakaabalahang ibang lalaki to. Kahit, uh, kahit uh, hindi, hindi niya dapat isipin yon, maiisip niya yon. Kaya ang tendency, ang gagawin niya, i-message ka niya, aalamin niya kung anong ginagawa mo, kung nasaan ka, and many more. Kasi nga, pinararamdaman mo sa kanya na hindi ka takot uh, iwanan siya. Okay, hindi ka takot na hindi mo hindi ka niya bigyan ng oras. Kasi marami kang po pwedeng gawin sa oras na hindi siya nagme-message. Pwede ka nga mag-self-improve, sinasabi ko sa inyo, asikasuhin niyo ang pag-aaral nyo, ang inyong trabaho, ang inyong sideline, at makikita nyo, umasenso na kayo, yung lalaki maghahabol pa sa inyo at pag-message sa inyo palagi. Okay? Kasi nga, binawasan mo yung update sa kanya. Kasi nga, binawasan mo yung attention mo sa kanya. The same thing, yung attention na palagi nyo ibinibigay sa kanya, na labis. Okay? Ay napunta dun sa mga bagay na makakatulong sa inyo, and which is, yun nga, ang uh, pag-self-improve ninyo sa inyong sarili. Kaya mahalaga mga kamamay, para mag-message sa inyo at talagang maghabol sa inyo ang isang lalaki, iparamdam nyo na hindi kayo takot mawala, hindi kayo demanding pagdating sa oras niya.
Alright? So number three, iparamdam mo sa kanya na kaya mo siyang iwan oras na makagawa siya ng kasalanan. Most of the time, mga girls, hindi nyo ito pinararamdam. Kaya yung mga lalaki nai-spoil. Kaya yung mga lalaki patuloy na gumagawa ng pagkakamali. Kasi lagi nyong uh, tinatanggap, paulit, paulit-ulit yung tinatanggap sa inyong buhay kahit na sobrang sakit na yung ginagawa sa inyo, lagi na kayong niloloko, tinatarantado na kayo, sinasaktan na kayo, harap-harapan ay tinatanggap nyo pa rin. Kapag ka nasanay ang mga, ang mga lalaki sa mga ganyang uh, pa-epek-epek ninyo mga girls, eh talagang hindi na kayo igagalang ng mga yan. Hindi na kayo irerespeto ng mga yan. Kasi hindi na sila natatakot. Kasi sa kabila ng kanilang mga ginawang pagkakamali, handa mo pa rin siyang tanggapin, which is maling-mali. Kaya mga girls, kung gusto nyo na i-message kayo ng isang lalaki at habul-habulin kayo most of the time, iparamdam mo sa kanya na kaya mo silang iwan o kaya mo siyang iwan oras na gumawa siya ng pagkakamali. Sa ganyang pagkakataon mga girls, mag-iisip ang mga lalaki bago sila gumawa ng hakbang. Bago sila gumawa ng isang bagay, mag-iisip kung tama ba o mali. Kasi may mga consequence na maaaring mangyari kung gagawa sila ng pagkakamali at yun nga ang kapalit, maiiwanan silang nag-iisa. So iparamdam nyo po sa kanila yan. Bigyang diin, bigyang pansin. Iparamdam na kaya nyo silang iwan oras na magkamali sila. Ang pagmamahal ay pagpapakita ng kagandahang loob sa isang tao o sa ating kapwa. Hindi po yung pagbibigay ng sakit ng ulo, sakit ng damdamin, at kung ano-ano pa sa kanyang partner. Okay? So para mas maging epektibo ang paghahabol at pagme-message sa iyo ng isang lalaki, yan ang iparamdam mo. Iparamdam mo na hindi ka takot mawala siya. Alright? So next, iwasang pumatol kapag ka galit o nagtatampo siya. Napakahalaga nito mga kamamay. Most of the time, kaya, kaya kayo ay uh, nagkakaroon ng mahabang pag-aaway, mahabang uh, pagtitiisan, eh kasi pinapatulan nyo po ang bawat isa, especially ang mga babae. Mga babae, sinasabi ko sa inyo, walang patutunguhan kung lagi nyo papatulan sa away ang isang lalaki. Kung gusto nyo kayo ang habulin ng isang lalaki, iwasan niyong makipagtalo sa kanya kapag kagalit siya. Bakit? Isipin nyo to ah. Kapag kagalit ang lalaki at hindi nyo sasabayan, magsasalita lang ng magsasalita yan, ng masasakit na salita, magkukwento ng magkukwento, di ba? Maninisi, most of the time ganyan. At ikaw hindi ka maka, hindi ka sasagot, hindi ka hindi ka papatol. Imagine nyo kapag ka lumipas ang isang araw at wala siyang narinig sa iyo, mag-overthink na naman yan. Iisipin niya lahat ng kanyang sinabi sa isang babae o isipin niya ang lahat ng kanyang sinabi sa iyo. At matatauhan siya at marirealize niya na parang sumobra siya. At marirealize niya na minsan pala nagkamali rin siya. At kapag ka na-realize niya yon mga kamamay, siya mismo ang hihingi ng tawad sa iyo. I-message ka niya, Okay? Tatawagan ka niya. Kasi wala kang sinabi eh. Wala kang sinabing masama sa kanya, na nahimik ka lang, nakinig ka lang, hanggang sa ma-realize niya sa kanyang sarili na nagkamali din siya. So hihingi siya ng tawad, siya yung maghahabol ngayon. Ang gagawin mo, magpapakipot ka naman. Hindi ka magre-reply, hindi ka magchat-chat, hanggang sa kulitin ka na ng kulitin, hanggang sa mapuno ang inbox mo. So sa ganyang pangyayari, makikita nyo talagang uh, i-message kayo ng isang lalaki at hindi kanya matitiis. At hihingi siya ng sorry o uh, kapatawaran sa kanyang nagawang uh, pagiging galit sa'yo. Okay? So, uh, next. Iwasang mabilis mag-reply. Mga kamamay, napakahalaga din ito. Kapag ka kasi mabilis ka masyadong mag-reply, iniisip ng isang lalaki na sa kanya ka lang nakafocus, sa kanya ka lamang uh, nakatingin, sa kanya ka lang nakadiin. Sa madaling sabi, uh, wala kang ginagawa sa buhay mo. Hindi ka nagsa-self-improve, hindi ka nagtatrabaho, hindi ka gumagawa ng bagay na makakapag-improve sa sarili mo kasi nga palagi ka lang nagre-reply sa kanya, palagi ka lang nagme-message sa kanya at ang bilis mong mag-reply. Okay? So ang isang uh, lalaki ay makakaramdam lamang ng uh, pangamba sa kanyang sarili o talagang uh, may isip kanyang uh, i-chat ng i-chat, text ng i-text kung magre-reply ka ng medyo matagal. So kapag ka kayo nasa kagandahan na ng usapan at bigla mong bibitinin, magtatagal ka ng message, lagi siyang magme-message sa'yo na magme-message. Wala pa siyang, wala ka pang reply, pero siya ang dami ng chat sa'yo. Kasi puro follow-up question. Kasi nga, ang tagal mong mag-reply. Okay, lalo na kung maganda ang usapan. Kapag kaganyan mga kamamay, eh talagang uh, imi-message ka niyang pilit at kahit na lumipas pa ang isang araw at hindi ka pa rin nagre-reply, uh, i-chat ka ulit niya kung bakit ka biglang nawala, hahanapin ka niya kapag kaganyan at paghahabol sa'yo ang isang lalaki. Kaya mga kamamay, mga girls, iwasan nyo ang mag-reply ng mabilis. Lalo na kung nakikita nyo, napipisil nyo na may nararamdaman ng isang lalaki sa inyo, eh talagang hindi kanyan uh, iiwasan, hindi kanyan natitigilan na i-message hanggang sa mag-reply ka. Sa ganyang, uh, sa ganyang proseso, sa ganyang sistema, ay talagang ang uh, isang lalaki ay abot-abot ang reply sa inyo o ang message sa inyo. Alright? So mga kamamay, sana kahit pa paano po ay uh, makatulong ang simpleng tips na to upang sa ganun is mag-message sa inyo ang lalaki at habul-habulin kayo. So bago ko po tapusin ang uh, simpleng video ito, isa lang po ang aking i-request sana. Kung gusto niyo pa po ng ganitong klase ng uh, love advice, ako po ay gumawa pa ng isang channel. So ang pangalan po niya ay Home of Love Advice. Mapapansin niyo ay uh, yan po ay uh, tungkol din sa buhay pag-ibig at mga tips na po pwede kong i-share sa inyo kasi napakarami pong topic na maaari natin i-share dito at uh, nafe-feel ko na parang kulang ang isang channel. So sana ma... Makita ko rin kayo doon sa ating isang channel, Home of Love Advice. At sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa video natin doon at ililista ko kayo para ma-shoutout kayo next video. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam sa inyo.